Sabi ni Presidente Quezon, I'd rather have a country run like hell by Filipinos than a country run like heaven by Americans. Dahil sa sumpa ni Quezon, nakilala tayo bilang bansa ng mga pasaway, kung saan kahit simpleng batas, hindi sinusunod. Na kahit dalawang beses sa isang araw kung maligo, ay hindi naman marunong maglinis ng bakuran. Bago pa nagdilang anghel o nagdilang demonyo si Quezon, napansin na ng mga Amerikanong mananakop na ang Pilipino malinis sa pangangatawan pero baboy naman sa kapaligiran. Kung saan-saan nagtatapon ng basura, kung saan-saan dumudumi. Kaya nga kasunod ng peace and order, public sanitation ang naging priority ng mga Amerikano sa Pilipinas. Nung bata ako, kilala ang Pilipinas bilang Pearl of the Orient. Ngayon, ang naririnig ng mga bata ay worst airport in the world, Gates of Hell, at Armpit of Asia. Noong araw daw ay maganda, malinis at maayos ang Maynila. Pumangit lang ito matapos ang giyera.
The turning point when Manila became rather inhospitable, so to speak, was World War Two. Manila had a very elaborate tram system. So that was basically our public transportation. And so when they blew that up, the way that the Americans made up for destroying our public transportation during the bombing was by giving us the jeepney. So now, from being an organized, well-scheduled public transportation system, it became kanya-kanya lang. And that is basically the beginning of the jeepneys, and then the dis- a lack of discipline, and the basic chaos. It started in World War Two.
Sabi pa ni Carlos Celdran, mas tumindi ang kawalan ng kaayusan matapos mapatalsik ang mga Marcos. Pinaghati-hatian ng mga politiko ang naiwang Metro Manila Authority ni Governor Imelda Marcos. Nagkanya-kanya sila ng teritoryo. Akin ang Makati, sa'yo ang Pasay City. Dumami ang mga squatter dahil nagpadami ng mga botante ang mga politiko.
Right now, what you're seeing is that there's a division in Manila. Since the coming of the nineteen eighties, there's been a lot of gated subdivisions, condominiums coming up. So most of the middle class and urbane people are now kept away. They're now hidden away in other parts of the cities, and they basically leave Manila to vagrants, street dwellers, and the informal settlers. And, and the rule of the informal settler has now become the law of the land of the city of Manila. Manila is a squatter city, basically. And that's where your lack of discipline comes. Now, if you get the people to like leave the gated communities, to get more involved in creating an urban fabric that is not revolving around
Sa iba na uwi ang kapitbahay nating bayan ng Singapore na dati ding colony ng mga puti. nineteen forty-six nang maging independent ng Pilipinas, nineteen sixty-three na nang makawala ang Singapore sa mga British. Kung ang Pilipinas napasobra ang luwag, ang Singapore nagigpit sa ilalim ni Lee Kuan Yew. Sabi nga nila, Singapore is a fine city. Dahil bawat pagkakamali, may fine o multa. Halos mapraning si Nenita nang una siyang dumating sa Singapore.
Nakakatakot. Siyempre kasi bago, kasi sa atin wala yun, di ba? Siyempre maano ka, bawal dumura, bawal magtapon ng papel. So, bawat kilos mo, aware ka. Pag bago ka pala dito, yung mind mo talagang magbabago din. <laughs> Matututo ka talaga.
Wala pa namang nalalabag na batas si Nenita sa labinlimang taon niya sa Singapore. Pero ang O F W na itatago na lang natin sa pangalang Lynn, nakatikim ng batas Singapore dahil sa isang maliit na pagkakamali. Ang pagbibidyoke naglampas sa curfew.
Kumakanta kami, tapos biglang may nag-doorbell. Tapos mga pulis na pala. Ito namin nalaman na may rules pala sila na dapat hanggang alas diyes lang pwedeng mag-ingay. So, eleven thirty na yon. Lagpas na pala kami dun sa time na yun. Hindi namin na-realize na may ganun pala silang rule.
Dahil unang offense ni Lynn, binigyan muna siya ng verbal warning. Pero sa susunod raw ay pagmumultahin na sila at kukumpiskahin ang kanilang mga pass para hindi na makapagtrabaho sa Singapore.
Alam mo naman dito sa Singapore, hindi visible dito mga pulis. Kahit saan ka magpunta, wala kang makikitang pulis. So, nung pinuntahan kami sa bahay, yun na. Nakakatakot talaga. Kasi maramdam mo yung disiplina ng bansang to, pero hindi mo makikita. Unlike sa atin, bawat kanto may pulis.
Sabi ng Philippine Consul sa Singapore, hindi problema sa mga Pinoy ang sumunod sa batas ng bansang pinagtatrabahuhan nila.
Uh, pag mga Pilipino sa labas ng kanilang bansa, they, as much as possible, adhere to the local customs, to the culture where they are living. In here in Singapore, uh, parang silang mga nagiging Singaporean tuloy. Kumbaga, parang they decide to, they become uh, as a strict when it comes to the ru- to the rules here, and uh, they follow it to the letter. And the same way in Hong Kong, uh, they uh, have certain rules in Hong Kong that uh, yung mga ating mga kababayan doon, they also follow din naman. Mm.
Kahit sina Jufel de Chavez at Pepito Torno na nagkaroon din ng pagkakataon makapagtrabaho sa ibang bansa, ganito rin ang napapansin sa mga Pinoy.
Kasi pangalawang bansa ko na napuntahan to eh, noon galing ako Qatar. Ganun rin eh, sumusunod rin kami sa mga batas ron eh. Kahit mga, ang dito lang sa Singapore talaga, kahit Singaporean ka pa, kahit anong lahi, kahit Singaporean o foreign ka pa, pinatupad talaga nila yung batas.
Disiplinado ang mga Pilipino pagdating sa ibang bansa. Pero pagdating sa atin, nag-iiba din ang ugali. Dito kasi, ang, ang batas dito sa Singapore, as uh, kung talaga, kumbaga, kamay na bakal ang ginagamit dito. Ultimo magtapon ka na ng sigarilyo, penalty ka kagad, magbayad ka kagad.
Kompleto din naman tayo dito sa Pilipinas ng mga batas na bawal. Sa Maynila nga, bawal ang nakahubad at ipinagbawal din ng M M D A ang pagyoyosi. Ang kaibahan sa Singapore, sumusunod ang mga tao at walang are-areglo, hindi uso ang pakisama. Hindi gaya sa atin, lahat nadadaan sa pakiusap.
Ma'am, magandang umaga po. Eh, bawal po tayo tumawid dito.
Pwera na lang kung ang mayor mo ay si Digong.
Suddenly, oh, nag-checkpoint ang so nahuli ako walang helmet. So I said, oh, fine, and I'll go, I'll, I'll attend lectures.
Mayor ka na nun.
Oh.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.